Grenade! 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 Iba-iba ang papel ng tao sa mundo. Ang papel ko, panatilihin ang katahimikan sa loob. Ayusin ang mga bilanggo. Malaman nilang sila'y mga tao pa rin. Ipaglaban ang karapatang ibinigay ng Diyos sa kanila. Ang karapatang mabuhay.
Nandito kami ngayon sa medium security compound ng New Bilibid Prison. Nauna nang tinanggi ng superintendent na may nagaganap na gulo at tensyon dito sa loob ng naturang bilangguan.
Mga kaibigan, meron po tayong live report mula sa ating kasamang Resty Cruz.
Pero magpapatunay ang matataas na pader at gate na
Resty!
Ah, maraming salamat, uh, kasamang Ray. Narito po tayo ngayon sa Medium Security Compound live upang malaman ang katotohanan na muli daw nagbalik ang pugating si Angel Ama. At ayon daw sa ating uh, reliable source, nakabalik daw ito na di umano na hindi dumaan sa tama at normal na proseso. At di umano rin, siya ay protektado ng ilan sa mga opisyal.
Eh, yan bang impormasyon na yan eh, may basihan ba tayo dyan?
Oo, kasamang Ray, meron tayong basihan. Galing mismo sa loob ang impormasyon.
Eh, sa tingin mo ba, Resty, yan na ang pinangangambahang giyera pagkatapos ng nangyaring patayan sa Maximum Security Compound na idinideny ng O I C ng uh, Bilibid?
Hindi ko alam, kasamang Ray, oras na lang ang makapagsasabi niyan kung ito na nga ang araw na yon. Ah, kasamang Ray, yan na muna ang balitang maibibigay ko sa inyo. At ito po si Resty Cruz, nag-uulat live dito po sa labas ng Medium Security Compound, New Bilibid Prison.
Uh, maraming salamat, Resty. Ayan po mga kaibigan, narinig nyo ang ulat ng ating kasamang si Resty Cruz. Isipin nyo mga kaibigan, isang daang taon nang nakatayo ang institusyong ito. Makasaysayan na ang lugar na yan. Abay, diyan pa nakulong ang lolo kong gerilya noong panahon ng Hapon. Eh, wala ba talagang makukunang pondo ang ating gobyerno para wag na maibenta ang malawak na lupain ng N B P? Tsaka isipin nyo na lang, libo-libo yan. Paano ang proseso ng paglilipat niyan? Paano kung magkaroon ng takasan? Eh, ang gagaling tumakas ng mga yan eh. Tulad na lang ng bilanggong si Angel Ama na yan. Tumakas na, nakabalik pa. Eh, baka mamaya sa mga bahay-bahay pa natin magsitaguan yan. Eh, kailangan talaga natin dito isang masusing pag-aaral. Ang opinion ko tungkol sa bagay na ito, huwag ilipat ang New Bilibid.
Kapapasok lang po ng superintendent kasama ang elite squad ng New Bilibid Prison at ito'y upang tiyakin kung totoong nagbalik na ang tinatawag nilang hari ng selda.
Kung tandaan mo yung sinabi ko sa'yo, oh, buong katawan mo, babahayan ng bala ko. Pati ba para sa bukin ko.
Umpisahan na natin ang pagkalat ng...
Baby Ama! Baby Ama! Balik Selda! Walang lalabas! Balik Selda! Bantay pinto! Isira ang selda! Walang titingin!
Granada!
Dikitan nyo!
Sige, kapayuin mo!
Si Sir, tinamaan.
Buhay mo to! Sagasa!
Sana po ilagan sila ng mga bala. Kung nagdadasal po yung mga kalaban namin, huwag niyo po silang pakinggan. Mga demonyo po sila.
Muntinlupa ang nasa. To be committed to the New Bilibid Prison. Ito ang alam namin, Bilibid. Hindi ang Laor.
Kaya nga ako natanggal dahil magkaisa tayo ng paniniwala, Angel. Hindi sana kayo dapat umabot dyan kung naniwala lang sa akin ng gobyerno. But this time, the government must believe us now.
Tinamaan ka ng... Kung hindi lamang tama ang pinakikipaglaban mo, kanina pa sana sabog ang utak mo!
Sir! Sir, with all due respect, with or without your permission, I'm with the prisoners.
What? Kasama ka rin nila?
Me and fourteen of my men, sir.
Marami naman akong kilalang pwedeng tumulong sa atin. Ninong ko yung presidente. Pwede akong pumunta sa kanya. Pwede ko siyang kausapin kahit lumuhod pa ako sa harap niya, Anghel. Masabi ko lang sa kanya na mabait ka. Na hindi ka walang hiya. Na nagbago ka na. Anghel, lahat yun gagawin ko para lang sa'yo.
Sa nangyaring patayan kanina, sino makikinig sa amin?
Nakilala mo kung walang krus sa dibdib. Alam mo lahat ang nagawa kong kasalanan. Hindi ako mabait. Nagpapakabait, oo. Walang hiya ako. Pero pinilit ko mahiya. Para sabihin nagbago ako. Kriminal ako. Nasa buong pagkatao ko na yun hanggang kaluluwa. Yung malayang lipunan. Gusto nila magbago kami. Eh sila, nagbago ba? Hindi mo kailangan makiusap kahit kanino. Binabayaran ko ang kasalanan kong ginawa. Ilang taon kong binabanatan ang sentensya ko. At kung makalabas man ako dito, balewala rin. Masama pa ng tawag. Masama pa ng tingin. Ex-convict. Ano ibig sabihin nun? Ex-criminal. Dito na kami mamamatay. Dito na kami kukunin ng pamilya namin. Kaysa sa ambang lugar.
Isa ng pamamaalam mo sa akin. Makakalaya ka pa dito. Makakaya mo to. Magkakaroon pa tayo ng maraming mga anak. Makikita mo silang lumaki. Mamamatay ka dahil sa katandaan, Anghel. Sa kama. Hindi dito. Hindi sa paraang iniisip mo. Hindi bukas, hindi sa makalawa. Naiintindihan mo ba ako? Ha?
Maayos na yung lahat. Biglang gumulo. Kapalaran ko na itong bilibid. Ang mapunta sa lugar na to. Nagpapasalamat talaga ako. Ang bilibid, ang pinakamasayang nangyari sa buhay ko. Kasi, kasi dinala ka na sa akin.
Katapusan na natin lahat.
Hindi ho mangyayari yun. Nandiyan ho si Anghel. Naniniwala akong kaya niya tayong itawid sa labanan.
Pero kulang tayo sa lahat ng bagay.
Sapat na akong paniniwala para magtagumpay tayo. Isa ang gusto namin at gusto ninyo. Katahimikan dito at sa pamilya natin. Kahit na gwardiya kami at bilanggo kayo. Sa kamatayan, pantay-pantay na tayo.
Alam mo, walang pinagkaiba ang malayang lipunan sa kriminal. Kailangan mo lang may mahirapan, may mamatay, bago magkaroon ng paglilitis. Sa laya, bago ka pakinggan, kailangan meron munang magsakripisyo ng buhay bago magkaroon ng pagbabago. Lahat ng bagay may katapusan.
Di ka mabuting tao. Masama kang tao. Dulas mo, ah!
Sir, hindi magandang araw to para maging masamang tao.
Brother, baka pwede pag-usapan natin muna to.
Next time na lang.
Mahal na mahal kita, Angel.
Yung pagkakayakap mo sa akin, hindi ka na babalik. Dito na ba tayo natatapos, asawa ko?
Angel, mangako ka sa akin. Kahit na anong mangyari, kahit gaano kahirap, kahit na gaano kasakit, kahit mukhang wala ng pag-asa, magsusurvive ka. Hindi ka susuko. Mangako ka sa akin. At huwag na huwag kang bibitiw sa pangakong yun.
Go, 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 go!
Ngayon lang kami nakiusap, hindi pa niyo kami pinagbigyan.
Tabi dyan! Tabi sabi! Tabi!
Abdul, Abdul! Umiikot na sila! Salubungin niyo!
Lamsay! Papasukin na namin ang mga bato!
Wag, wag! Hintayin niyo order ko! Hintayin niyo order ko!
Break Anghel, break Anghel. Maanghang na putukan dyan ah.
Check your ammo! Check your ammo!
Hindi niyo ba kailangan ng responde?
Sir, sir, bantayan niyo yung gate na yan! Bantayan niyo yung gate na yan! Huwag niyo pababayaan! Kamusta po ba dyan?
Kosa! Tulungan mo ako! May tama ako!
Very clear. Very clear.
Okay, sir.
Check your fire! Kosa dito, dali! Man! Left position! Kosa, may tama ako! Bro, papasukin na tayo!
Tanggi! Responde! Lalaya ka pa! Dalhin sa kabilang building yan! Linis! Linis!
Linisin! Linisin! Ah!
Walang aatras!
Sir, sir. Come in, sir. Come in, sir. Sir, anong balita dyan? Sir! Sir! Sir, sagutin mo, sir! Sir! Boy, boy! Pagkatapos na bumalik kayo sa loob ng selda, doon kayo kailangan!
Oh, Commander, balik daw tayo sa loob ng selda! Lulusog tayo! Tayo na! Wag! Di ba sabi ko lusob? Lusob!
Balik!
Balik!
Luso! Balik sa selda! Walang atras! Balik! Balik! Sabi ng balik eh! Atras! Atras! Balik sa selda! Sa building! Take your positions, men! Move! Go! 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 Get no casualties! Move, men! Check the windows! Check the windows! Cover fire! Grenade! Grenade! Assault! Grenade! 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 Cover here! Grenade!
Grenade!
Pagkatapos ng isang madugong labanan sa pagitan ng pulisya at mga grupo ng nagrebeldeng bilanggo at gwardya na nagresulta sa pagkawala ng maraming buhay, sa hindi maipaliwanag na dahilan, idineklara ng Pangulo na hindi na ililipat ang New Bilibid Prisons at itinatag ito bilang isang bagong yamang kasaysayan ng bansang Pilipinas.
Pinagbigyan ako ng ninong ko. Nabigyan ng amnesty si Angel. Naibalik sa pwesto ang dating director ng Bureau of Correction at ang dating D O J Secretary.
Napakagaling ng pagkakagawa.
O, paano mga kosa? Sige. Salamat. Sige. Oo.
Nakalaya si Erwin at muli silang nagkabalikan ng kanyang asawa.
Alam mo, nagluto ako ng paborito mo.
You may now kiss the bride.
Nagkatuluyan si Yaya at si Katuring. Balita ako paglaya ni Katuring, menopausal pregnancy ngayon si Yaya. Bumalik ang katahimikan sa National Bilibid Prison. At patuloy pa rin umiiral ang hidden code hanggang ngayon.